Mga kachismis, dahil marami na ang kumakalat sa social media ngayon tungkol kina Paolo Contis at Arra San Agustin na bali-balitang may relasyon na ang dalawa ay balak di umano ni Arra San Agustin na umalis na sa Eat Bulaga. Pero payo ng isang kaibigan niya na huwag bigla-biglang magdesisyon na umalis kung hindi rin naman totoo ang pinaparatang sa kanya, gawin niya na lamang ang trabaho at magpakatotoo sa sarili. Kung tutuusin, tama nga naman ang payo ng kaibigan niya. Magdobleng ingat na lamang kay Paolo at iwasan na lang ang makipag-close dito. Mga kachismis, ano ang masasabi nyo sa isyong ito?